So this is the part one ng aking uh, vlog for today. So uphill naman tayo. Worst come to worst, kung wala rito yung pupuntahan namin, eh pupwesto kami rito kahit saan. So oh, guys, dito na tayo sa Mount Lawad. Nakita nyo naman yung trail na inabot natin dito. Buti na lang uh, si Jigs dala natin. And also naka-A D B si Soon. So nandito tayo. Kung mumotor ka, pupunta ka sa mga ganun ring adventure, di ba? Sarap dito, oh. Grabe. Grabe! Woo! Ang lamig! Sobra lamig! <laughs> Guys, na, naka-t-shirt ako, naka-shirt. Naka-sapatos. Grabe lamig. Expected ko naman na malamig, pero hindi naman yung ganito. Putok, ang lakas ng hangin eh. Alam mo yung feeling mo pag hawak mo yung manobela mo, yung motorsiklo mo. Napakasarap sa pakiramdam. Grabe. Ah, Barangay Kalawakan. So guys, nandito tayo sa Barangay Kalawakan. Ayan. Ito ang balay sa Kalawakan. So, hindi pala nag-charge. Fuck. Lulo siya. So, yun, Mount Lawad Adventure Park, guys. So, dito tayo pupunta. Ayan. So, pakita ko sa inyo bukas yan ng umaga.
Sino kausapin natin dito?
Eh, diretso pa. Doon, meron ano sa baba. Uy! Napaka-challenging talaga ng ano, ano, <laughs> adventure na to, guys. Sobra. So, uphill naman tayo. Wow! Wow! So, napakaganda ng aming trekking. Buti na lang, naka-on and off tayo.
Uy, ganda oh. Grabe. So guys, ang motor ko, ang tire ko na gamit is a dual sport. Makapit siya. Huh! Ay, panoorin natin si Soon. Kung ano ang datingan niya ron. Yun! Kayang-kaya! So this is the part one ng aking uh, vlog for today. Putik na daan to. Ano kasi guys eh, meron ditong batis. Tapos meron din silang for rent na A T V. Ayan. Ilaw, ilaw. Ha? Ilawan mo nga. Taas. <laughs> Sa kabila tayo. Wala na kasi nakalagay na sign dito. So ayun, kumanan tayo pag nakita nyo yun. Worst come to worst, kung wala rito yung pupuntahan namin, eh pupwesto kami rito kahit saan. Uy! Ayun! Ito din yun eh. Ha? Dito, dito ka dumaan. Ilaglag mo, ilaglag mo. Adventure nga! Oh, adventure! Gabi pa naman. <coughs> Grabe.
Yun. So guys, ito yung welcome to Mount Lawad. Ayan, kung nakikita nyo.
Ano kakausapin natin dyan?
Eh, baka meron multo sa loob. Tingnan natin. Ah, napaka-adventure talaga rito. Grabe. Uy. Tao rito ngayon ah. So, bakit walang tao? Yun, may nakikita akong liwanag. Uy. Ayan, so yun, marami rin ditong campers ngayon. Meron ditong registration. Ayan. Eh, baba natin motor natin. Ay, bababa yan. So, oh, guys, dito na tayo sa Mount Lawad. Nakita nyo naman yung trail na inabot natin dito. Buti na lang uh, si Jigs dala natin. And also naka-A D B si Soon. So, nandito tayo sa pinaka-registration area dito sa Mount Lawad uh, uh, campsite. Ayan, eh. So guys, tapos na tayo rito sa registration. Ayan. Uh, ikot tayo.
Alright. Oh, sige, so, mauna ka. Okay. So, papunta na tayo sa campsite mismo sa area. At medyo may trail pa rin ng konti. Hindi ko ina-expect na patag to kasi nasa bundok tayo eh. Yan. Dito, dahan-dahan lang. Pag di ka nagdahan-dahan dito, balentong ka. Patag daan. Pero sasakyan niya, eh, nakababa oh. Baka may daan dun sa kabila pag ganun. Kotse yun, di ba? Ha? Yeah. Kaya, kaya, kaya. Kuha na. Alright. So, hanap tayo ng spot dito. Ito yung pinaka, kung napapansin niyo yan. Ayan. Dito maganda mag-campsite dito. Dito kami pupwesto guys. Saan mo gusto? Dito tayo, doon sa Gawiron. Ha? Kaya nga eh.
Wala pa rin akong akong dalang ano.
Mating. Parehas tayo, pero lalapat na yan.
Tayo para
Saan gawin tayo? Sige. Pababa yan ha, pababa. Mahirap matulog yan, pababa. Alright. Walang?
Yes, good morning. Masarap tulog. So, magsi six o'clock na na umaga. Napakalamig. Sobrang lamig. Pagising namin sa umaga, sumalubong sa amin ang simoy ng hangin. Ang lamig sa pakiramdam, ang huni ng mga ibon, ang lagaslas ng tubig na nanggagaling sa batis ng lawad. Dito, makapag-iisip-isip ka at makapagre-relax ka. Sabi nga nila, nature's is the best medicine. Sana makarating din kayo at makapunta rito sa Mount Lawad. Tara, samahan niyo ko sa aking journey. Guys, di na rin ako kumain ng noodles. Mm.
Bawal ang maselan dito.
Makikita natin dito ang Mount Manalmon, Mount Cola at Mount Malago. Napakaganda talaga ng tanawin sa Doña Remedios Trinidad dito sa Bulacan. Samahan niyo ko palagi sa aking journey sa aking mga adventure guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang ating kalikasan.